Guys, nandito naman tayo sa M R T seven, no? S M North. No, katabi lang ng uh, Trinoma. So, pakita ko sa inyo kung ano yung uh, sitwasyon ngayon dito guys. Ayan, halo, uh, may bubong na at may isolation na rin guys dito sa area. Ayan. Halos kompleto na. So, akyat tayo guys para makita natin yung uh, kabuuan dito sa may uh, taas. Ayan, ito yung sitwasyon ngayon dito. Ayan, sa area. Ayan, halos sa uh, buo na. Ano, kompleto na rito. Hanggang doon sa kabila. Ayan. May mga tao na gumagawa ngayon dito guys. Ayan, may mga workers na pangilan-ngilan dito sa area na to. Ayan. Hanggang doon sa baba. Ayan, sa lugar. Ayan, may mga tao na, ayan, may mga gumagawa dito sa lugar. Hanggang doon sa taas. Ayan, baba tayo guys. Balik tayo sa baba para makita nyo yung uh, area. No, baba tayo dito sa may stairs ng hagdanan. So yun, maraming salamat sa sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. No? At uh, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. So bago tayo umuwi, no? Update muna tayo dito, M R T seven. No, dito sa may EDSA. EDSA muna tayo guys, para makita natin yung uh, sitwasyon ngayon dito. So yan. Tatawid tayo dun sa kabila para makita natin. So dito, may mga workers dito sa taas na yun na gumagalaw. Dito muna tayo sa may bakanting uh, area, no? Ito yung tawiran ngayon dito, pinat ginagawa kasi nandun sa may banda rin sa kabila. So ayan. Ayan, dito tayo sa may M R T seven. So ito area na to.
So ano tayo dito? Ayan yung harap guys. Mapansin nyo, hangin, ayan yung harap ng uh, M R T seven dito sa may EDSA. Ayan. And maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So update tayo ngayon. Ang workers nila nandun sa loob, no, ng uh, area. Kaya hindi natin matanaw dito guys. Didikit lang tayo ng konti dito. Ayan, ito yung M R T seven station. Last station dito sa may EDSA guys. Ayan yung uh, kanilang ano dito, uh, yung uh, para sa tao, no, station, yan na lugar na yan. Dito may mga poste pa na hindi uh, hindi pa nabubuhusan. Ayan, no, hindi pa nagagalaw, puno ng tubig. Yan dito sa area na to. Ayan. Galing uh, Trinoma yan guys. Yung ano na yan, may tao dyan na uh, gumagalaw. Yan, yan dyan sa area na yan guys, na naglilinis. Ayan, meron silang uh, activity dyan. So bago tayo may update muna tayo sa M R T seven dito sa may uh, kahabaan ng uh, sa harap ng Trinoma yan guys. At sa tagiliran ng uh, EDSA, ah, ng uh, oh, EDSA. Kasi S M North na yung kabila dito guys sa may ano na to eh. Ang lugar na to nga nakaharap natin. Yan sa may tawiran. Tinanggal kasi yung footbridge doon, kaya sa baba mo na nilalagay yung tawiran ng tao. Kaya nakita nyo guys, ayan sa area na yan. Ayan. Ito yung last station dito sa may EDSA M R T seven. Yan yung kung gaano karami yung uh, tao na tumatawid galing ng S M North na papunta ng uh, Trinoma. Ayan guys. Hanggang doon. Ito naman tayo sa may uh, ilalim ng M R T seven station. Ayan guys, yung area na to. Ayan, hanggang doon sa lugar. Ayan, hanggang doon. Ayan yung bakante. Dito pa, meron pang hindi pa ginagalaw dito na kasama sa M R T seven. Itong bakanteng uh, lote na to guys, kasama pa to kasi may mga poste pa ng uh, M R T seven dito sa lugar na to guys. Ayan oh. Ito yung mga poste pa na hindi pa nabubuhusan. May takip lang ng mga uh, wire. Ayan, dito sa lugar na yan guys. Ayan oh. May mga ano pa, may mga poste pa ng M R T seven na hindi pa nagagalaw. So hanggang doon yan sa gilid, ayan.
Yan yung uh, last station dito sa may EDSA, no? Katabi ng uh, L R T three, no? Ng M R T three dito sa lugar. Kaya ito yung malaking M R T seven. Ayan, yan yung uh, station niya dito sa may EDSA, ka, napagitan ng uh, Trinoma at saka ng S M North. Dito naman kabila na station, yan naman po yung M, ano, L R T three. Yan, yung doon naman sa may dulo, sa may uh, kanang bahagi natin, yan naman yung line two area. Yan may bakod na area na yan sa igig, kasama pa yan sa M R T station dito, no? Medyo mabagal yung uh, paggawa dito sa lo, ano na to, area na to, kasi nga hindi ganun karami yung mga workers, hindi katulad doon sa kahabaan ng Commonwealth. Halos sa uh, payari na yung mga station doon guys. Ayan, sa lugar na to. So marami pang poste na hindi pa nabubuhusan, tulad nito guys, ayan, oh. Hindi pa nabubuhusan, ayan, oh. Hindi pa nagagalaw, puro hukay lang. Dito ganun din, marami pa to dito guys eh. Siguro mga quinse nga poste pa uh, to na hindi pa nabubuhusan yan, oh. Lalo na to, mga delikado na to sa tao guys, ayan. Pwede na tong uh, maka-aksidente kasi nga hindi kompleto yung screen, no? Ayan, may mga butas dito guys, ayan, oh. Hindi pa halos ano, nagagalaw, puro hukay pa lang. Hanggang doon sa area na yun guys. Ayan, hanggang doon sa area na yun, may mga butas pa doon. Yan, may mga damo, mga poste pa to dito eh, sa lugar na to guys. Ayan, mga poste pa. Ayan yung bus station. Napakataas ng ano rito, ng uh, release ng train guys. Ayan, oh. Halos pumantay sa mga S M, no, hanggang doon sa area na yon. Ayan, zoom lang natin konti. Ayan yung kahabaan na yun guys. Halos nakapantay sa building. Ayan, oh. Hindi natin alam kung bakit ganyan kataas yung uh, release ng station dito sa may EDSA. EDSA na kasi ito guys, itong area na to. Dito labas tayong konti para makita niyo yung mga poste-poste pa rito guys na merong ano, may blue sack. Yun nandun sa kabila, ayun. Nandito sa lugar, ayan, may mga poste pa na hindi pa kompleto.
Hindi pa kompleto yung mga blue sack na yan sa kabila guys, mga poste yan ng, ng M R T seven yan, mga yan oh. May mga blue sack. Yan, kagaya niyan guys, oh, mga blue sack na yan. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan oh. Ayan guys, hanggang doon sa dulo. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, walang sawa niyong pagsuporta sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So dito may mga pangilan-ngilang pang poste. Ah, ayan. Dito may mga pangilan-ngilang pang poste rito na ayan oh. Hindi pa nakukumpuni. Hanggang doon sa area, ayun. Zoom lang natin konti. Ayan oh guys. Hanggang doon sa kabila. So ayan yung kahabaan ng M R T seven station EDSA. Ayun, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So dito may mga poste pa rin na ano na, kinakalawang na guys. Ayan oh, doon sa kabila. Ayan yung mga kabaan. Hanggang doon sa baba.